Bismillah, alhamdulillah, assalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Okay, so dahil sa mayroong katanungan ang ating kababayan hinggil sa aso, ito po ang kanyang tanong. Sabi niya, gaano ba karumal-dumal ang aso sa Quran? Kasi sa Middle East daw ay pinapatay ang aso doon. Okay, so bago natin sagutin ang katanungan na yan, nais ko samahan ninyo muna ako, panoorin natin ang isang video na eksperimento sa kung gaano kadumi ang laway ng aso. Ito po ang video, panoorin natin. Sobrang dumi. Yun ang mahirap alisin, yung maliliit na yan. Napakadami. Ganyan kadumi ang laway ng aso. Ganyan siya kadumi ang laway ng aso. Ganun pa man, hindi naman siya dumating sa punto na kung saan karumal-dumal ang aso. Kaya sa ng Quran ay nabanggit na ang kwento ng mga kabataan na mananampalataya na nakatulog sa loob ng kuweba sa loob ng 300 years, ang kasama nila doon ay aso. At isa pa, may kwento ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa isang lalaki na dahilan ng ikinapasok niya sa paraiso dahil sa aso. Ayon sa kanyang sinabi, isang lalaki naglalakbay sa disyerto at siya ay nakaramdam ng matinding pagkauhaw dahil sa naubusan siya ng mainumin. At siya ay napadaan sa isang balon at siya ay pumasok sa loob ng balon at uminom siya doon. At paglabas niya sa loob ng nakita niya ang isang aso nakaupo at linalabas ang kanyang dila at nakaramdam ito ng matinding uhaw. At dahil doon, sabi ng lalaking ito, ang asong ito nakaramdam siya ng matinding uhaw kahalintulad ng naramdaman ko. Kaya't ang ginawa ng lalaki, siya ay pumasok sa loob ng balon at kumuha ng tubig at pinainom niya ang aso. At nang nakainom ang aso, ang dakilang lumikha na si Allah subhanahu wa ta'ala, ang siyang tagapaglikha, ay nagpasalamat sa kanya at pinatawad ang kanyang mga kasalanan. At dahil doon sa pagiging mabuti niya sa aso, sa mga nilikha ng Allah subhanahu wa ta'ala, siya ay makakapasok sa loob ng paraiso.
So, hindi naman dumating sa punto na kung saan ang aso ay karumal-dumal. Ganun pa man, ang aso ay bawal sa mga Muslim. Opo, bawal po sa mga Muslim. Dahil sa sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sabi niya, "Idha sharibal kalbu," o di kaya "idha walagal kalbu," dalawang hadis po kasi, "fi ina'i ahadikum falyagsilhu sab'an aw lahunna biturab." Sinabi ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sa kanyang malapit na pakahulugan, kung ang aso ay uminom sa inyong mga kagamitan, o di kaya dinilaan niya ito, ay hugasan ninyo ito ng pitong beses. Isipin ninyo ha, pitong beses. At bago niyo hugasan, unahan ninyo ng lupa. Kuskusan ninyo muna ng lupa bago ninyo ito hugasan. Ganun siya katindi ang pagbibigay ng babala ng Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam hinggil sa laway ng aso. Anong meron? Bakit niya sinabi na dapat hugasan ng matinding pagkahugas ang laway ng aso? Dahil sa ngayon, tulad ng video na ating napanood kanina, na-discover ng science na ang laway pala ng aso ay punong-puno ng maraming bakterya. Ganun katindi at ganun kagaling ang Prophet Muhammad na kung saan wala pa naman science nung unang panahon. Wala pa naman kagamitan, wala pa microscope. Pero sabi na niya na dapat hugasan dahil sa ang laway ng aso ay madumi, na kung saan mayroon mga maliliit na mikrobyo na kung saan hindi kayang hugasan ng tubig ng minsan lamang. Bagkus hindi talaga ito kaya ng hugasan ng tubig, kaya dapat ito paunahan ng lupa. Ganun siya katindi. Kaya sa Islam, ang Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nagbigay babala na malawayan ng aso ang anumang kagamitan na kakainan o di kaya mga damit na kasuotan. Ganun pa man, ang Islam ay pinahintulutan pa rin ang mga Muslim mag-alaga ng aso sa tatlong kadahilanan. Una, pwede mo alagaan ang aso upang gawing bantay sa mga hayupan. Pangalawa, pwede mo gamitin ang aso, gamitin sa pangangaso. Pangatlo, pwede mo gamitin ang aso, pwede mo alagaan ang aso upang bantay sa labas ng bahay. Pero sa loob ng bahay, bawal po ang aso. Hindi po pwede sa Islam, relihiyong Islam, hindi po pwede sa loob ng bahay ang aso. Ganun ang katuruan ng Islam pagdating sa kalinisan. So bakit po pinapatay doon? So, hindi natin yan masagot sapagkat hindi natin alam kung ano ang kadahilanan kung ba't nila kailangan burahin ang aso sa kanilang bayan, sa kanilang lugar. Maaari, alam naman natin na ang buhay ng Muslim, paggising sa madaling araw, siya ay maghuhugas at lalabas ng bahay at magtutungo sa masjid.
Magtutungo sa moske upang magdasal sa madaling araw. So maaari kung halimbawa ang mga aso pakalat-kalat sa daan na maraming aso, maaari makapahamak ito sa mga silang magdarasal na papunta sa masjid o moske. Dagdag mo pa ang mga pupo ng aso na kumakalat kung saan-saan sa daan. Kaya maaari ito ang dahilan kung bakit na ito ineliminate ang mga aso sa kanilang lugar upang mapanatili ang kalinisan. Yun lang po. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.